Si Sofia, isang siyamnapu't dalawa taong gulang na biyuda, ay laging nangarap na makita ang mundo ng malinaw, ang mga ngiti ng kanyang mga apo, ang makulay na mga bulaklak sa kanyang hardin, at ang mga salita sa kanyang paboritong nobela. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, napansin niya na masyadong nakakasilaw ang sikat ng araw, ang mga mukha ng kanyang mga kaibigan ay nagiging malabo, at ang pagbabasa, kahit na bihira siyang gumamit ng cellphone o computer, ay naging nakakapagod. Natakot si Sofia na baka mawala ang kanyang kalayaan kung ang kanyang paningin ay lalong humina. Isang araw, sa isang pagbisita sa kanyang doktor, isang veteranong siruhano na dalubhasa sa mga nakatatanda, nalaman niya ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang mga sabzi na kanyang kinakain araw-araw, tulad ng muling pinainit na spinach at delatang mais, ay maaaring tahimik na sumisira sa kanyang paningin. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano binago ni Sofia ang kanyang mga gawi sa kusina, pinili ang mga masusustansyang sabzi tulad ng karot at pulang paminta, at muling natagpuan ang kalinawan ng kanyang paningin at kagalakan sa buhay. Isang umaga pagkatapos ng isang insidente kung saan nahirapan siyang makita ang mga letra sa kanyang paboritong libro, nagpasya si Sofia na kumonsulta sa kanyang doktor. Ibinahagi ng doktor na ang kanyang paboritong ulam na spinach, na madalas niyang iniinit muli mula sa ref, ay maaaring nagdudulot ng oxidative stress sa kanyang mga mata. Ang spinach, bagamat masustansya kapag sariwa, ay naglalaman ng nitrates na nagiging nitrites kapag iniinit muli, na maaaring makasira sa mga maliliit na ugat sa retina, ang bahagi ng mata na responsable sa malinaw na paningin. Ang mga nitrite ay nagdudulot ng pinsala sa pamamagitan ng free radicals na maaaring humantong sa age-related macular degeneration, A M D, isang pangunahing sanhi ng pagkabulag sa mga nakatatanda. Natakot si Sofia, ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, nagpasya siyang baguhin ang kanyang mga gawi sa pagkain upang protektahan ang kanyang paningin. Sa tulong ng kanyang doktor, natutunan ni Sofia ang mga tamang sabzi na makakatulong sa kanyang mga mata. Pinayuhan siyang palitan ang muling pinainit na spinach ng sariwang karot na puno ng beta-carotene, isang precursor ng vitamin A na mahalaga para sa kalusugan ng retina. Sinimulan niya ring isama ang pulang paminta na mayaman sa vitamin C, isang antioxidant na nagpapalakas sa mga ugat ng mata at nagbabawas ng pamamaga. Sa halip na pakuluan ang mga sabzi, natutunan niyang magluto gamit ang steaming o light sautéing upang mapanatili ang mga sustansya. Isang araw, habang naghahanda ng hapunan, sinubukan niyang gumawa ng simpleng salad na may karot at pulang paminta na sinamahan ng kaunting olive oil upang mas maabsorb ng kanyang katawan ang mga sustansya. Ang lasa ay hindi lamang masarap kundi nagbigay din sa kanya ng pakiramdam ng kontrol sa kanyang kalusugan. Hindi lamang ang kanyang dieta ang binago ni Sofia.
Sa payo ng kanyang doktor, nagsimula rin siyang maglaan ng oras upang turuan ang kanyang mga apo tungkol sa kahalagahan ng masusustansyang pagkain. Isang hapon, inanyayahan niya ang kanyang mga apo na sina Ana at Luis upang magluto kasama siya. Tinuruan niya sila kung paano maghiwa ng karot at pulang paminta para sa isang masarap na stir-fry. Habang nagkukwentuhan sila sa kusina, ibinahagi ni Sofia ang kanyang natutunan tungkol sa pagprotekta sa paningin. Ang mga apo niya ay natuwa sa mga bagong recipe at nangako na tutulungan siyang magluto ng mas malusog na pagkain. Ang mga sandaling ito ay nagbigay kay Sofia ng kagalakan dahil hindi lamang niya napoprotektahan ang kanyang paningin kundi nagawa rin niyang magbigay ng mahalagang aral sa kanyang mga apo. Sa loob ng ilang linggo, napansin ni Sofia ang pagbabago. Ang kanyang mga mata ay hindi na gaanong napapagod kapag nagbabasa at ang mga mukha ng kanyang mga kaibigan ay naging mas malinaw. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty mula sa Journal of Aging and Health, ang mga nakatatanda na pumipili ng masusustansyang pagkain tulad ng karot at pulang paminta ay may mas mababang panganib ng depression at mas mataas na kasiyahan sa buhay dahil sa mas malinaw na paningin. Ang kwento ni Sofia ay nagpapakita na ang mga simpleng pagbabago sa kusina ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kalusugan ng mata. Ang kanyang tahanan ay naging isang lugar ng pag-aaral at pagbabago kung saan ang bawat pagkain ay isang hakbang tungo sa kalinawan. Sa bawat araw, nagpapasalamat si Sofia sa kanyang bagong gawi na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makita ang mundo ng mas maliwanag at mas masaya. Matapos ang tagumpay ni Sofia sa pagbabago ng kanyang mga gawi sa kusina upang protektahan ang kanyang paningin, napansin niya na ang kanyang mga apo at anak ay hindi rin lubos na maalam sa mga panganib ng ilang pagkain na kanilang kinakain. Si Sofia na sesenta y dos taong gulang ay nagsimulang makaramdam ng pangungulila sa kabila ng kanyang bagong dieta ng karot at pulang paminta. Ang kanyang mga araw ay puno ng mga alaala ng kanyang yumaong asawa, si Roberto, at ang mga masasayang hapunan kasama ang pamilya. Nagpasya siyang lumipat sa bahay ng kanyang anak na si Elena at ng asawa nitong si Marco kasama ang kanilang mga anak na sina Ana at Luis upang mas mapalapit sa kanila. Ngunit natuklasan niya na ang pamilya ay madalas ding kumakain ng mga pagkaing maaaring makasira sa kanilang paningin tulad ng mga adobong gulay at delatang mais. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano pinangunahan ni Sofia ang kanyang pamilya tungo sa mas malusog na mga gawi sa pagkain na nagbigay sa kanya ng bagong layunin at mas malalim na koneksyon sa kanyang mga mahal sa buhay.
Bago lumipat, nag-usap ang pamilya upang itakda ang mga inaasahan. Napagkasunduan na magkakaroon si Sofia ng sariling kwarto at maliit na kusina sa in-law suite ng bahay kung saan maaari niyang ipagpatuloy ang kanyang bagong dieta. Napagkasunduan din na magbabahagi sila ng hapunan apat na gabi sa isang linggo kung saan si Sofia ang maghahanda ng mga masusustansyang ulam tulad ng steamed vegetables at tomato-based dishes. Gayunpaman, may mga gabi rin siyang mag-isa upang magbasa o mag-alaga ng kanyang maliliit na halaman sa hardin. Ang mga gawaing bahay ay hinati. Si Sofia ang namahala sa pagdidilig ng hardin, habang si Elena at Marco ang nangangalaga sa iba pang mga gawain. Ang layunin ay gawing masaya at balanse ang kanilang pagsasama. Sa kanilang bagong pamumuhay, natuklasan ni Sofia ang kagalakan ng pagtuturo sa kanyang mga apo. Isang gabi, habang naghahanda ng hapunan, tinuruan niya si Ana kung paano gumawa ng tomato sauce na mayaman sa lycopene, isang antioxidant na mabuti para sa paningin at kalusugan ng puso. Ibinahagi niya ang natutunan mula sa kanyang doktor tungkol sa mga panganib ng adobong gulay na mataas sa sodium at maaaring magdulot ng alta presyon na nakakasira sa mga ugat ng mata. Ang kanyang mga apo ay nakinig ng may interes at si Luis, na mahilig sa pagkain, ay nagboluntaryong tumulong sa paghahanda ng mga bagong recipe. Nagpasya ang pamilya na magsimula ng isang lingguhang Healthy Dinner Challenge kung saan ang bawat miyembro ay maghahanda ng isang masustansyang ulam gamit ang mga sabzi tulad ng karot, pulang paminta at steamed kale. Ang mga hapunang ito ay naging puno ng tawa at pagkakakilanlan na nagbigay kay Sofia ng pakiramdam ng layunin. Ang pagsasama-sama ng pamilya ay nagdulot ng maraming benepisyo. Ang pagbabahagi ng mga gastusin tulad ng grocery at kuryente ay nakatulong upang mabawasan ang pinansyal na pasanin ng lahat. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-one mula sa American Psychological Association, ang multi-generational living ay nagpapabuti ng emosyonal na katatagan at nagbibigay ng layunin sa mga nakatatanda, habang ang mga nakababatang miyembro ay natututo ng empatiya at kasaysayan ng pamilya. Para kay Sofia, ang mga gabi ng pagluluto kasama ang kanyang mga apo ay naging isang paraan upang maipasa ang kanyang kaalaman at mga tradisyonal na recipe na binago upang maging mas malusog. Si Ana, na natutong magluto ng stir-fry na may pulang paminta, ay naging mas maalam sa kalusugan ng mata, habang si Luis ay natuwang magtanim ng mga kamatis sa hardin kasama si Sofia. Ang mga pagbabago sa dieta ng pamilya ay nagdulot ng positibong epekto.
Napansin ni Sofia na ang kanyang paningin ay lalong bumuti at ang kanyang mga apo ay naging mas masigla dahil sa masustansyang pagkain. Ang kanilang tahanan ay naging isang lugar ng pag-aaral, pagtutulungan at kagalakan, kung saan ang bawat hapunan ay isang pagdiriwang ng kalusugan. Si Sofia ay hindi na pakiramdam na siya ay bisita. Siya ay naging pundasyon ng kanilang pamilya na nagbibigay ng karunungan at inspirasyon. Ang kwento ni Sofia sa pagsasama ng pamilya ay nagpapakita na ang pagbabago sa mga gawi sa pagkain ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa mga mahal sa buhay na nagdudulot ng mas malalim na koneksyon at mas malusog na buhay para sa lahat. Si Sofia, isang siyamantidua taong gulang na biyuda, ay laging nangarap na makita ang mundo ng malinaw, ang mga ngiti ng kanyang mga apo, ang makulay na mga bulaklak sa kanyang hardin, at ang mga salita sa kanyang paboritong nobela. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, napansin niya na masyadong nakakasilaw ang sikat ng araw, ang mga mukha ng kanyang mga kaibigan ay nagiging malabo, at ang pagbabasa, kahit na bihira siyang gumamit ng cellphone o computer, ay naging nakakapagod. Natakot si Sofia na baka mawala ang kanyang kalayaan kung ang kanyang paningin ay lalong humina. Isang araw, sa isang pagbisita sa kanyang doktor, isang veteranong siruhano na dalubhasa sa mga nakatatanda, nalaman niya ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang mga sabzi na kanyang kinakain araw-araw, tulad ng muling pinainit na spinach at delatang mais, ay maaaring tahimik na sumisira sa kanyang paningin. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano binago ni Sofia ang kanyang mga gawi sa kusina, pinili ang mga masusustansyang sabzi tulad ng karot at pulang paminta, at muling natagpuan ang kalinawan ng kanyang paningin at kagalakan sa buhay. Isang umaga pagkatapos ng isang insidente kung saan nahirapan siyang makita ang mga letra sa kanyang paboritong libro, nagpasya si Sofia na kumonsulta sa kanyang doktor. Ibinahagi ng doktor na ang kanyang paboritong ulam na spinach, na madalas niyang iniinit muli mula sa ref, ay maaaring nagdudulot ng oxidative stress sa kanyang mga mata. Ang spinach, bagamat masustansya kapag sariwa, ay naglalaman ng nitrates na nagiging nitrites kapag iniinit muli, na maaaring makasira sa mga maliliit na ugat sa retina, ang bahagi ng mata na responsable sa malinaw na paningin. Ang mga nitrite ay nagdudulot ng pinsala sa pamamagitan ng free radicals na maaaring humantong sa age-related macular degeneration, A M D, isang pangunahing sanhi ng pagkabulag sa mga nakatatanda. Natakot si Sofia, ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, nagpasya siyang baguhin ang kanyang mga gawi sa pagkain upang protektahan ang kanyang paningin. Sa tulong ng kanyang doktor, natutunan ni Sofia ang mga tamang sabzi na makakatulong sa kanyang mga mata.
Pinayuhan siyang palitan ang muling pinainit na spinach ng sariwang karot na puno ng beta-carotene, isang precursor ng vitamin A na mahalaga para sa kalusugan ng retina. Sinimulan niya ring isama ang pulang paminta na mayaman sa vitamin C, isang antioxidant na nagpapalakas sa mga ugat ng mata at nagbabawas ng pamamaga. Sa halip na pakuluan ang mga sabzi, natutunan niyang magluto gamit ang steaming o light sautéing upang mapanatili ang mga sustansya. Isang araw, habang naghahanda ng hapunan, sinubukan niyang gumawa ng simpleng salad na may karot at pulang paminta na sinamahan ng kaunting olive oil upang mas maabsorb ng kanyang katawan ang mga sustansya. Ang lasa ay hindi lamang masarap kundi nagbigay din sa kanya ng pakiramdam ng kontrol sa kanyang kalusugan. Hindi lamang ang kanyang dieta ang binago ni Sofia. Sa payo ng kanyang doktor, nagsimula rin siyang maglaan ng oras upang turuan ang kanyang mga apo tungkol sa kahalagahan ng masusustansyang pagkain. Isang hapon, inanyayahan niya ang kanyang mga apo na sina Ana at Luis upang magluto kasama siya. Tinuruan niya sila kung paano maghiwa ng karot at pulang paminta para sa isang masarap na stir-fry. Habang nagkukwentuhan sila sa kusina, ibinahagi ni Sofia ang kanyang natutunan tungkol sa pagprotekta sa paningin. Ang mga apo niya ay natuwa sa mga bagong recipe at nangako na tutulungan siyang magluto ng mas malusog na pagkain. Ang mga sandaling ito ay nagbigay kay Sofia ng kagalakan dahil hindi lamang niya napoprotektahan ang kanyang paningin kundi nagawa rin niyang magbigay ng mahalagang aral sa kanyang mga apo. Sa loob ng ilang linggo, napansin ni Sofia ang pagbabago. Ang kanyang mga mata ay hindi na gaanong napapagod kapag nagbabasa at ang mga mukha ng kanyang mga kaibigan ay naging mas malinaw. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty mula sa Journal of Aging and Health, ang mga nakatatanda na pumipili ng masusustansyang pagkain tulad ng karot at pulang paminta ay may mas mababang panganib ng depression at mas mataas na kasiyahan sa buhay dahil sa mas malinaw na paningin. Ang kwento ni Sofia ay nagpapakita na ang mga simpleng pagbabago sa kusina ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kalusugan ng mata. Ang kanyang tahanan ay naging isang lugar ng pag-aaral at pagbabago kung saan ang bawat pagkain ay isang hakbang tungo sa kalinawan. Sa bawat araw, nagpapasalamat si Sofia sa kanyang bagong gawi na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makita ang mundo ng mas maliwanag at mas masaya. Matapos ang tagumpay ni Sofia sa pagbabago ng kanyang mga gawi sa kusina upang protektahan ang kanyang paningin, napansin niya na ang kanyang mga apo at anak ay hindi rin lubos na maalam sa mga panganib ng ilang pagkain na kanilang kinakain. Si Sofia na sesenta y dos taong gulang ay nagsimulang makaramdam ng pangungulila sa kabila ng kanyang bagong dieta ng karot at pulang paminta.
Ang kanyang mga araw ay puno ng mga alaala ng kanyang yumaong asawa, si Roberto, at ang mga masasayang hapunan kasama ang pamilya. Nagpasya siyang lumipat sa bahay ng kanyang anak na si Elena at ng asawa nitong si Marco, kasama ang kanilang mga anak na sina Ana at Luis, upang mas mapalapit sa kanila. Ngunit natuklasan niya na ang pamilya ay madalas ding kumakain ng mga pagkaing maaaring makasira sa kanilang paningin tulad ng mga adobong gulay at delatang mais. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano pinangunahan ni Sofia ang kanyang pamilya tungo sa mas malusog na mga gawi sa pagkain na nagbigay sa kanya ng bagong layunin at mas malalim na koneksyon sa kanyang mga mahal sa buhay. Bago lumipat, nag-usap ang pamilya upang itakda ang mga inaasahan. Napagkasunduan na magkakaroon si Sofia ng sariling kwarto at maliit na kusina sa in-law suite ng bahay kung saan maaari niyang ipagpatuloy ang kanyang bagong dieta. Napagkasunduan din na magbabahagi sila ng hapunan apat na gabi sa isang linggo kung saan si Sofia ang maghahanda ng mga masusustansyang ulam tulad ng steamed vegetables at tomato-based dishes. Gayunpaman, may mga gabi rin siyang mag-isa upang magbasa o mag-alaga ng kanyang maliliit na halaman sa hardin. Ang mga gawaing bahay ay hinati. Si Sofia ang namahala sa pagdidilig ng hardin, habang si Elena at Marco ang nangangalaga sa iba pang mga gawain. Ang layunin ay gawing masaya at balanse ang kanilang pagsasama. Sa kanilang bagong pamumuhay, natuklasan ni Sofia ang kagalakan ng pagtuturo sa kanyang mga apo. Isang gabi, habang naghahanda ng hapunan, tinuruan niya si Ana kung paano gumawa ng tomato sauce na mayaman sa lycopene, isang antioxidant na mabuti para sa paningin at kalusugan ng puso. Ibinahagi niya ang natutunan mula sa kanyang doktor tungkol sa mga panganib ng adobong gulay na mataas sa sodium at maaaring magdulot ng alta presyon na nakakasira sa mga ugat ng mata. Ang kanyang mga apo ay nakinig ng may interes at si Luis, na mahilig sa pagkain, ay nagboluntaryong tumulong sa paghahanda ng mga bagong recipe. Nagpasya ang pamilya na magsimula ng isang lingguhang Healthy Dinner Challenge kung saan ang bawat miyembro ay maghahanda ng isang masustansyang ulam gamit ang mga sabzi tulad ng karot, pulang paminta at steamed kale. Ang mga hapunang ito ay naging puno ng tawa at pagkakakilanlan na nagbigay kay Sofia ng pakiramdam ng layunin. Ang pagsasama-sama ng pamilya ay nagdulot ng maraming benepisyo. Ang pagbabahagi ng mga gastusin tulad ng grocery at kuryente ay nakatulong upang mabawasan ang pinansyal na pasanin ng lahat. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-one mula sa American Psychological Association, ang multi-generational living ay nagpapabuti ng emosyonal na katatagan at nagbibigay ng layunin sa mga nakatatanda, habang ang mga nakababatang miyembro ay natututo ng empatiya at kasaysayan ng pamilya.
Para kay Sofia, ang mga gabi ng pagluluto kasama ang kanyang mga apo ay naging isang paraan upang maipasa ang kanyang kaalaman at mga tradisyonal na recipe na binago upang maging mas malusog. Si Ana, na natutong magluto ng stir-fry na may pulang paminta, ay naging mas maalam sa kalusugan ng mata, habang si Luis ay natuwang magtanim ng mga kamatis sa hardin kasama si Sofia. Ang mga pagbabago sa dieta ng pamilya ay nagdulot ng positibong epekto. Napansin ni Sofia na ang kanyang paningin ay lalong bumuti at ang kanyang mga apo ay naging mas masigla dahil sa masustansyang pagkain. Ang kanilang tahanan ay naging isang lugar ng pag-aaral, pagtutulungan at kagalakan, kung saan ang bawat hapunan ay isang pagdiriwang ng kalusugan. Si Sofia ay hindi na pakiramdam na siya ay bisita. Siya ay naging pundasyon ng kanilang pamilya na nagbibigay ng karunungan at inspirasyon. Ang kwento ni Sofia sa pagsasama ng pamilya ay nagpapakita na ang pagbabago sa mga gawi sa pagkain ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa mga mahal sa buhay na nagdudulot ng mas malalim na koneksyon at mas malusog na buhay para sa lahat.